Wikang mapagpalaya. Wikang Filipino sa aming dakila. Sa bawat puso't diwa'y siyang nagtitika. Bawat sulok ng ating bansa, ito'y wika ng pagkakaisa. Wika, wika, wika ng pag-asa. Wikang nagpalaya sa isip at diwa. Wikang naghatid ng tamang aruga. Wikang sa puso ay nagbibigay lakas. Wikang sa ating lahat ay nagbubukas. Sa bawat salita, sa bibig ay bumubukal. Sa bawat titik ay tugmang marangal. Sa puso ng bawat Pilipino, umalingawngaw, humuhunit, sumisigaw. Pilipino, wikang mapagpalaya. Sa amin ay pag-asa, sa amin ay biyaya. Wikang sa puso't diwa ay lumalaya. Sa bawat Pilipino, ika'y kayamanan, ika'y dakila! Sa pag-aaral at sa bawat aralin, wikang Filipino sa aming gagabay. Sa bawat batang may pangarap at mithiin, wika ng pag-asa, wika ng tagumpay. Filipino, wikang mapagpalaya. Sa amin ay pag-asa, sa amin ay biyaya. Wikang sa puso't diwa ay lumalaya. Sa bawat Pilipino, ika'y kayamanan, ika'y dakila! Sa pagyabong ng kulturang sariling atin, wikang Filipino ating yakapin. Sa bawat araw, sa bawat umaga, wikang naglalakbay, wikang mapagpalaya. Filipino, wikang mapagpalaya. Sa amin ay pag-asa, sa amin ay biyaya. Wikang sa puso't diwa ay lumalaya. Sa bawat Pilipino, ika'y kayamanan, ika'y dakila!